Pagod ka na ba sa trabaho? Lagi ka na lang bang nai-stress, puyat, o ang feeling mo ay parang wala ka ng career growth? Maraming Filipino office workers ang nasa ganyang sitwasyon. Gusto nang mag-resign pero hindi alam kung paano sisimulan. Kaya sa video na ito, isi-share ko sa iyo ang anim na tamang exit strategies na natutunan ko sa mahigit twenty-five years ng pagtatrabaho sa iba't ibang kumpanya para matuto ka kung paano umalis ng maayos, professional at walang drama. Number one, tanungin mo muna ang sarili mo kung bakit gusto mong mag-resign. Hindi pwedeng bahala na kapag magre-resign ka. Sa experience ko, maraming empleyado ang biglang nag-resign. Tapos, nagsisisi kasi hindi malinaw sa kanila ang dahilan. Tanungin mo ang sarili mo, career growth ba ang hanap mo? Toxic ba ang environment mo? O gusto mo lang talaga ng bagong challenge? Kapag malinaw ang reason mo, mas confident ka sa next steps mo. Number two, maghanda ng financial cushion. Isa sa pinakaimportanteng lesson ko sa twenty-five years ko sa pagtatrabaho ay huwag mag-resign ng walang ipon. Naging mali ko na ito dati na ayokong mangyari uli sa iyo. Okay lang kung may lilipatan ka na, pero paano kung wala pa? Dapat mayroon kang three to six months na savings para ikaw ay hindi ma-stress sa bills habang naghahanap ka pa ng bago mong papasukan. Mas madali kang makakapili ng tamang kumpanya kung ikaw ay hindi gipit. Ang savings mo ang iyong safety net habang ikaw ay nasa transition. Number three, planuhin mo ang timing ng resignation mo. Huwag mo lang basta-bastang ibigay o isubmit ang iyong resignation letter. Kailangan mo din ng magandang timing. Halimbawa, hintayin mo muna matapos ang project mo o ng iyong team. Hintayin mo din ang bigayan ng bonus o palipasin mo muna ang peak season ng trabaho. Mas magiging maayos ang iyong exit kapag na-turn over mo ng maayos ang iyong trabaho. Tandaan, magba-background check ang lilipatan mo sa dati mong company at sa dati mong boss. Kaya iwasan mo ang isang bad exit. Number four, gumawa ng maayos na resignation letter. Ang resignation letter ay hindi isang rant space. Keep it short, polite at iwasan ang mga negative na comments kahit gaano ka pa kainis sa iyong boss o sa pinapasukan mo. Ang iyong resignation letter ay ang magiging official record ng pag-alis mo diyan sa company. Kaya dapat maayos at professional ang iyong dating. Tandaan, ang good record mo ngayon ay katumbas ng isang good reference para sa iyong mga susunod pa na companies.
Number five, makipag-usap ng maayos sa iyong boss at sa H R. Kausapin mo ng mabuti ang iyong boss tungkol sa resignation mo. Kung may sama ka ng loob, try not to say anything. Hindi ito makakatulong sa iyong image. Huwag na huwag ka din magbabanggit ng anuman na makasasama sa iyong reputation o sa reputation ng company. Kapag okay na kayo mag-usap ng boss mo, ang next step is kakausapin ka ng H R. Ganon din dapat ang approach mo sa magiging usapan ninyo. Dapat maging kalmado ka at sabihin mo na willing kang i-turn over ng maayos ang iyong trabaho. Ito ang klase ng professionalism na dapat maalala ng iyong boss at ng H R sa pag-alis mo. Number six, be professional hanggang sa huli. Sa Pilipinas, as of this vlog, kailangan mo ng thirty days of notice bago ka umalis sa company. Depende din ito sa posisyon mo. Maaring mag-request ang pinapasukan mo ng mas matagal. Depende din iyan sa pag-uusap ninyo. Sa last few days mo, gawin mo pa rin ng maayos ang iyong trabaho. Iwasan mo ang chismis at negativity habang naghihintay ka pa ng iyong last pay. Kapag umalis ka ng maayos, maganda ang iyong maiiwan na image na maaring mabitbit mo sa iyong nilipatan. Reminder, hanggat maaari, iwasan mo umalis ng walang malilipatan dahil mahirap din maghanap ng trabaho dito sa Pilipinas. Kung nakatulong sa iyong video na ito, panoorin mo ang buong resignation playlist para sa step-by-step guide kung paano umalis sa trabaho na professional at walang drama. I-share mo rin ito sa mga office mates mong nag-iisip na rin mag-resign para matulungan mo silang mag-decide ng tama at confident. Tandaan, hindi lang sipag ang puhunan sa trabaho. Kailangan din ng diskarte, konting sipsip at ngiti kahit pagod ka na. Kung gusto po ninyo ng mga ganitong content, please subscribe at panoorin ninyo ang iba pa nating mga video sa playlist. Mag-comment po kayo sa ibaba kung may mga gusto pa kayong idagdag sa topic natin ngayon. Maraming salamat po!